Kung gusto mong makakita ng larawan ng progreso ay tumingala ka lang. Sinasapawan na ng konkreto ang mga espasyo sa kalangitan. Ang mga dating damuhan, tinutubuan na ng mga building. At ang maaliwalas na kondo ang pumapalit sa dating masisikip na squatters area. Ito ang tinatawag na property boom. Putok na putok ang negosyo ng construction. Kaya huwag na kayong magtaka kung napapadalas ang mga demolition. Hindi naman kasi nadadagdagan ang lupa sa Metro Manila. Kailangan umalis ang wala raw karapatan sa lupa. Isa lang ang alternatibo sa mga informal settler na hanggang panaginip lamang ang makatira sa kondo. At ito ay relokasyon. Taong 2010 morning rush hour, tigil ang traffic sa EDSA.
Kayo! Sana itulungan niyo kami at iparating nila ang aming maliit na kahilingan.
Malaking bahagi nito ang naging battleground. 7 oras tumagal ang batuhan at pukpukan. Matapos ang 5 taon, ito na ang Sitio San Roque. Sabi ng ilang residente, para silang pizza pie, paisa-isang hinahati, paunti-unting inuubos. Yung mga nakikita mo mga bakanteng lote na puro tibag ng bato, dati may mga bahay na nakatayo dito. Pero dinemolish na, unti-unti, paisa-isa, dahil yung mga dating nakatira sa mga lugar na ito, eh pumayag na magpa-relocate at tumanggap na rin ng pera. Pero may mga ibang residente, gaya ni Lourdes, na ayaw talaga magpatinag.
Nag-alsabalutan na ang mga kapitbahay ni Lourdes. Tinanggap na nila ang alok na pera at relokasyon. May kapitbahay ka ba dito dati?
Opo.
Nasaan na siya?
Ito po mga kapitbahay kong ito, napunta po ito sa relokasyon ng Bulacan. Ito po Bulacan, Gaya-gaya.
Aha.
Ito naman po Montalban. Pinuntahan nila.
So dati punong-puno ng bahay ito.
Opo.
So giniba na dahil tumanggap na ng pera yung mga ano at nagpalipat na.
Opo. Opo. Tama po.
Ikaw na lang, hindi.
Dahil kaysa daw po wala silang makuha. Wala pong lupa para sa mahirap sa kalunsuran. Pinatabi po sa kalsada.
Aha.
Kaya po sa kalsada, yan lang po mga may bahay lang po sa kalsada. Dito po ang bahay ko.
Ah, ito pa bahay mo.
Opo, tuloy po tayo.
Oho. Si Lourdes nga pala ay 20 anyos lang nung unang lumuwas dito sa Maynila.
Oo.
Galing siyang Camarines Sur.
Naga po.
Naga.
Opo.
Naga Camarines Sur.
Opo, Bicol.
Ah, graduate ka na agricultural education.
Education po.
Ah, edukado ka. So ano nangyari? Ba't ka lumuwas ng Maynila?
Yung profession lang po yung kaya lang, <laughs> yung po ang professional nga naman, kaya lang walang profession, dala ng ang lupa nga po, patuloy na ginagawa ng mga building. Eh, ngayon, kaya lumilit, siyempre yung agricultural land natin, katulad namin, hindi na walang opportunity.
Walang lupa sa Naga. Hindi mo magamit ang pinag-aralan mo.
Opo.
Yun ang sinasabi mo.
Opo. Yung mga lupa rin po sa amin sa kasalukuyan ay ganito rin po, kung anong nangyayari dito sa sentrong lungsod, ginagawa din pong mga mall, mga sementeryo, mga produktibong lupa.
Mm-hmm. Lumaking squatter din si Lourdes sa Naga City. Ngayon naman ay lumalaking squatter ang kanyang 6 na anak sa Quezon City.
Mas takot po ako sa bayarin sa tubig at kuryente kaysa sa demolisyon. Kasi po buwan-buwan yun ang hinaharap namin at wala po kaming sa kasalukuyan na malaking kinikita para sa mga bayarin yun.
Kinuwenta namin ang gastusin ni na Lourdes. 1,300 ang upa sa bahay, 1,600 ang bayad sa kuryente, 1,000 ang tubig. So ito ang halimbawa ng monthly electrical bill nila. Nakapapel lang na ganito na binibigay sa inyo ng may-ari.
Opo. Opo. May-ari po ng kuryente nakadirekta po sa Meralco.
Oo. So pagkakatiwalaan nyo to.
Di ang tubig.
Ay, yun po kasi ang kalakaran dito sa aming lugar, sa komunidad.
Kung ayaw mag
Magtitiwala na lang talaga kayo kung ganito.
Ayun nga po.
Oo, kung ayaw.
Mahal ang 1,600 na kuryente sa isang buwan kung ang electric pan mo, sabi mo nga eh napakatipid.
Oo. Opo.
Ang ilaw mo fluorescent,
Ay, di, may tatlo. May tatlo sa taas, may dalawa kami electric fan.
may dalawa kay electric pan, isang TV
Isang TV.
Washing machine, yun
na
Washing machine.
lang.
maliit.
Opo.
Na maliit, wala naman kay aircon.
Wala po eh.
Okay na.
Aircon.
Pero 1,600 pesos ang bill nila.
<laughs>
Pwede makita tubig.
Ay, ito ang tubig namin. Ito, di pa nga po kami nakakabayad eh.
Hindi man lang nila ayusin yung resibo nila ng mas totoong
Oo.
Hindi nga, ano yan,
itsura, no? Ha?
Submitter din po kami.
submeter lang, lahat.
Ang informal settler, informal din pala ang resibo. Parang scratch paper lang. Mas malaki pa nga ang bayad sa tubig ni Lourdes kesa sa akin. Vendor ng DVT ang mister ni Lourdes, swerte ng maka 500 sa isang araw.
Yun lang, nag-sideline po ako ng magbinta ng sabon.
Kaya si Lourdes, umi-extra na lang sa pagtitinda ng sabon at mango shake.
Itong bahay na to, ilang taon na to sa inyo?
Kuha na po ito sa amin, 2003. Nangungupahan po kami dito.
Sino may-ari nito?
Patay na po ang may-ari nito, tapos ang nangungulekta po sa amin, caretaker.
Caretaker.
Opo.
Ito ba yung baka ito kasi sinasabi nila ang professional squatting.
Ay, oo.
Biro mo, kayo mismo, hindi rin pala kayo may-ari nito, nangungupahan din kayo.
Hindi naman po masasabing professional squatter po kami kasi hindi po naman po kami kumukuha ng relokasyon.
Bakit? Pero nagpapaupa ka ng lugar na hindi rin sa'yo.
Opo. Alam nga, milangay ko yung sa puno.
Halos lahat ba ng mga residente sa mga lugar na ganito, eh, lahat sila halos nangungupahan lang din.
Opo. Wala naman pong libre ngayon. Kuryente kasi mahal nga po dito yung tubig kuryente kaya walang matirahan.
Si Lourdes na nangungupahan ay nagpapaupa rin pala.
Walang tubig. Eh, nagbibingi-bingihan lang sila eh.
25,000 pesos ang bili niya sa rights para sa kalahating parte ng second floor ng bahay na ito.
Tuloy pa rin sila sa plano nilang i-demolish po kaming mahirap. Tulad po nito, di pa nga po tapos yung problema sa...
Walang umuupa dahil wala na itong kuryente at tubig. Eto yung sa'yo.
Isang buwan pa lang po itong nabakante. Ah, wala nang hagdan. Ginawa ng panggatong siguro ng mga kapitbahay. Yan po ang sabi ko.
Ibig sabihin yan, sa'yo yan dahil...
Akin yung istruktura.
Oho. So wala kang binabayaran dyan?
Opo. Wala po.
Ano
Wala din po yung tubig kuryente kasi mahal nga po dito yung tubig kuryente kaya walang matirahan. Saka kailangan kong ipaayos to eh. Wala lang po kasi kaming budget.
Kailan mo nabili yan?
2008 po.
Sa kabilang bakurang lang kasi ay ang palapit ng palapit na construction ng isang malaking property developer. Ang Sitio San Roque ay tatayuan ng mga shopping mall, opisina at condominium na mahina ang 4 na milyong piso bawat unit. Napakaganda ng lokasyon ng Sitio San Roque, katabi lang ng EDSA at MRT, malapit sa sakayan, trabaho at lahat ng pangangailangan sa buhay. Ang ilang metro kwadradong lupa na inookupahan ng isang shanty ay maaring tayuan na may 20 unit bawat palapag. Kaya sa simpleng arithmetic ng mga developer, sayang ang lupa kung mapupunta lang ito sa mga gaya ni Lourdes.
Gusto niyo dito sa Maynila?
Opo, kasi po, ito po ang sentro ng lahat ng pangailangan. Masaganang masagana po rito. Kaya inaagawan po kami ng mahirap, ng mga negosyanteng mayayaman. Kailangan namin lupa. Lupa na matitirahan ng mga anak namin sa bandang huli.
Dito sa Metro Manila.
Opo,
Ayaw niyo yung pinaglilipatan sa inyo?
ayaw po namin kasi una po, malayo po yun sa trabaho, malayo po yun sa pamilyang sentro, malayo po yun sa ospital, may sakit po yung asawa ko. Malayo din po yun sa mga leading institution na nangunguna sa bansa. Nandito po lahat sa Quezon City ang mga nangungunang eskwelahan. Yun po ang aming kailangan makuha namin oportunidad na mahirap.
Pag kayo talaga mapilitan ng lumipat, ikaw ba iniisip mo lumipat sa ibang lugar dito sa Metro Manila? May naghanap-hanap na rin ba kayo ng pwede niyong lipatan dito?
Kahit saan ka po pumunta eh, kahit pa sa probinsya, wala namang bakanting lote, di ba?
Ito yung dating simbahan ng isang Korean missionary group. Barracks na siya ngayon ng mga security guard na nakatalaga dito sa Sitio San Roque para siguraduhin yung mga pumayag magpa-relocate ay hindi na ulit babalik. Karamihan ng mga taga San Roque ay nagpa-relocate na. Gaya ni Eric, isang pedicab driver. Si Eric, 26 years old, pedicab driver, obviously. 18 years old siya nung lumuwas ng Maynila galing Bicol. Sa Bicol, tumutulong siya sa palayan, bebenta ng soft drinks. Lumipat ka dito sa Manila dahil naghanap ka ng trabaho.
Oo.
Matapos ang 6 na buwan sa relocation, eto si Eric, balik sa pagpapadyak dito sa Agham Road, QC. Isinangla niya ang kanyang right sa resettlement area ng 40,000 pesos para makapagsimulang muli bilang squatter pa rin sa ibang bahagi naman ng QC. Bumuti ba naman ang buhay mo?
Gano'n naman, naging sapat lang sa pang-araw-araw na ano, pagkain, tapos pang sarili mo. Yan lang, naging ano lang, tama lang, walang sumobra.
Nagdesisyon ka na bumalik.
Oh, desisyon akong bumaba dito kasi wala na, gutom na doon.
Gutom.
Oo.
Wala kayong makain? Ganun ka, ano?
Oo, wala na. Minsan sa isang araw, kung makakain <laughs> ng isang beses. Kasi wala ka namang maanuhan doon na trabaho, wala ka namang kamag-anak doon. Nangupahan kami.
Yun, nangupahan kami.
Nangupahan kayo saan?
San Isidro po. Sitio San Isidro.
Saan?
Sa Sitio San Isidro po.
Ang kanyang nakuhang pera, pinampuhunan ni Eric at ng kanyang misis na si Celine ng pedicab at tindahan sa bangketa. Bago sila nakahanap ng lilipatang squatter area, ay dito rin sila sa bangketa natutulog.
Nung galing kami sa Southville 8B. Kasi wala pa kami pang-upa. Dito na lang kami nagtayo ang 3 months kami dito na natulog bago kami lumipat sa bahay na inupahan namin.
Ano bang naging buhay niyo sa Southville at wala kayong magawa kundi umalis?
Mahirap, wala kang kakainin. May bahay ka nga, wala ka namang kakainin. Mamamatay lang yung mga anak mo doon. Eh, maliit pa yung anak ko, isang taon pa lang nun nung nalipat kami doon.
Nakahanap ka na rin ng lilipatan.
Opo.
Nasaan na kayo ngayon?
San Isidro.
Okay, maayos naman kayo doon ngayon.
Maayos naman kasi nakakaraos di gaya sa Montalban na isang araw wala talaga kaming kain. Ano lang, kape. Tapos tubig, nag-init ng tubig. Tapos yung anak kong maliit, asukal na lang yung dinididi. Di kaya dito, nandito pa kami na nakakadidi siya ng ano, gatas, nakakain siya ng maayos. Siya doon, hindi.
Pinuntahan namin ang relocation site ng mga taga-Sitio San Roque para malaman kung bakit hindi nakatagal doon sina Eric at kanyang pamilya.
Sobrang hirap. Pangunahin po talaga namin problema, malayo sa trabaho. Oo nga, bato yung bahay. Ano naman yung bato kung wala ka namang sapat na income sa pamumuhay mo?
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.